Hoy, Pa. Pa. Di ba hinali ka sa listahan? Di, ano duman, ni Tio Dumeng. Ta, na ano ko da pa, <laughs> nasa iripang ka pa, nakatindar ka sa ano.
Namarkahan.
Namarkahan ka na gano'n. Atender ka pa duman sa meeting, di abansi duman sa balyo. Di, paano na?
Di, bahala na kita.
Ano, <laughs> si Father man, di pa, oh, baka pwede pa kita duman, eh, sa lukso niya pa. <laughs> Uy, pa. Oh, sagot pa naman, tatag-atender ka man duman. Nag-ano ka man duman?
Ba't mataon lamang si Dulce?
Ah, Dulce. <laughs> Para Dulce pala na, tumata Dulce pa man man. At ano pala ko, tigpano duman, ta nag-atender ka? Ano pa, ay, anong tinano duman, ta nag-atender ka pa duman?
Mga t-shirt baga.
Ah, t-shirt? Ano mga t-shirt?
Natao na t-shirt.
Iyo, tas ano pang pagkaon?
May pigpanang baga duman na dulce, buda may puspas.
Ay, iyo. Jesus man si Father pala.
Ano?
<laughs> Iyo pala nito. Kaya man pala nun pa. Pero pa, masiiripan kita pa. Hinali na kita sa listahan ni Pay Dumeng duman baga.
Namarkahan pala kita
Namarkahan na kita duman. So, duman sa balyo na naman pa. Iyo man pa, dai man kita listado nga. Ang aram ninda, duman ngani kita sa balyo. O di para sa kita wara na lugod ngunyan na ano.
Hindi, independente na kita.
Ang problema ta ngani pa ngunyan ta. Mata pig-aasahan ta ngani pa ngunyan ta. Pa, sa makukuha ko ta ngunyan ni pa. Ipapa-facial ko ta, no, mapunggo din na baga ako pa. Dai na ko.
Ginuwa ang tagraray na makakua.
Ano? Oh.
Ah, maduman kita.
Duman na.
Duduman mo siya. Mararani na baga ang ano.
Duman ano pala si, ano, si Tio Dumeng?
Oo.
Oo. Mata man si Tio Ingo man duman pa. Dai man kita nilista ni Tio Ingo duman ngani. Ang araw ngani, duman ngani kita sa saro. Pata, ang buya ko kuta pa, di ka kuta nag-atender. Ta, ngani pang back to back kuta kita, wag kabila, pasupay ta kuta.
Ay, Makadubli man ang kita, de.
So, si Father lang pa, no? Tama ta, ano, atender ka man pa.
Dai na makakadoble.
Dahil sa dulce mong ito.
Baad lang niya ako mataong ki dulce.
Hindi, sa pag-uli mo nga nila, tabang ka man, may dala ka man na dulce, pero
Ding paipit.
Sa paipit pa, dai ka na natawan naman.
Ay, ta namarkahan ngani.
Pagod pa lang.
Namarkahan na.
Pagod pa, Father.
Markado.
Mat, ano ko ang balak mo naman sa mga kukuan ko ta?
Ay, kayo nga na ipapustiso ko, ipapakaray kong pustiso ko ta.
Uy, yun. Pornada pala.
Napurnada.
Si mama ko, ano ko ang ano man ni madumangan ko ang kupaon ko.
Ano ko, bakal ang kotse.
Ah, bakal kotse, mahal.
Sa kuya ngani ko ta, oh, palunan pa, pornada. Sa punggot ko pati darakulaon na. Facial treatment.
Ayan ang pampabuti.
Ang nag-ano ko, saday-saday sana.
Kotse. Kotse sana. Ay, sus man pa.
Ay, hingwa ang tagraray na bad na matawan.
Pa, hihingan mo duman si Tio Doming.
Yan.
Oo. Tapos, pa, si Tio Ingo.
Sikreto, sikreto sana.
Oo. Pa, si Tio Ingo, duman mo man pa, si Tio Ingo. Magkabilaan kita duwa pa, itong pang magkabilaan pa. Di kasi na pa
Back to back pala. Back to back.
Back to back kita pa. Di kasi lang para ko yan pa. Sabi mo, pag nagduman ka kay Tio Doming, sabihin mo, duman kita sa iya.
Yan,
Pag nagdoon, tama pa. Pag duman ka naman kay Tio Ingo, iyo, diyan kami sa imo.
Iyo. Kaya yung plano ko na. Mananggad.
Narinig pang balo ko magduman, dapat ba doon mo tulos pa ang distansya, sarong semana na sana.
Oo, Katapos na.
O, yun na ngani pa. O, pirang aldaw na sana. Nya, bata pa, pa. Dako kan kami makaramang pagkabanggitan digdi sa tuya pa. Nasa ringkon ba kita, nasa kabuludan kita digdi pa. O.
Bawal pati ang, ba't yan ang dapat kan mananggad.
Karamangan pa.
Sikretuhan sana.
O, sikretuhan ta. O, kaya ngunyan pa. Dumanon mo tulos pa si ano, si Tio Doming.
Dumanon ko mananggad. Aning maka-back to back kita.
Oo. Sige, padango niya, napaduman ka na pa.
Tagtog na.
Tingnan niya. Urang pa yaman sa si Doming.
Bada makadoble.
Magtuhaman mo na.
<laughs>